Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mister Peps ay manghuhuli ng mga manok para sa ating sangkap na gagawin.
Paliliguan muna natin siya para maging presko siya. Siya ay magsha-shower na.
Muli itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang. Ito'y hindi dapat kainggitan, ito'y maaaring tularan kung nais nyo rin lang naman. Sapagkat ang aking ginagawa ay nagiging masaya ako sa aking mga ginagawang simpleng-simple lang naman na walang niyuyurakan sino man.
Gagamitan natin yung shampoo para lalong gumanda siya.
Sinampo ko muna siya ng sinampo para maging makinis na.
At imamassage-massage natin siya.
Patuloy-tuloy nga muna tayo sa kanyang pagmamasahe ng pagmamasahe hanggang sa papaligo-paliguan muna natin siya. Kinuha ko na rin yung Colgate dahil sa mahal na mahal natin yung alagang kayupan, ito'y tututbrasan muna natin o kaya babrasin natin yung pinakang ulo niya para maalis yung pinakang dumi niya.
Dumi.
Patuloy-tuloy ko na nga siyang binabras ng binabras yung ulo niya para maging malinis ng lubusan na pala.
Siguro kahit yung kuko niya,
Yung binti naman niya at lalong-lalo na yung kuko yung aking binabras ng binabras na para maging malinis na.
eh, makinis na siya. Kamukha na ni Mister Peps.
Patuloy-tuloy ko na nga siyang binalnawan ng binalnawan para lubusan ng maging malinis na.
Yung kuko niya, maganda na rin. Pwede na. Tiwalya, please.
Inabot na nga sa akin ng aking kaibigan yung tiwalyang pampupunas natin sa kanya. Marahil kasi nilalamig na siya.
Same din yung isa. Ganun din yung gagawin natin. Procedure talaga dito. Siya inaalagaan talaga natin ang lubos talaga siya. Nilalamig na siya. Kailangan natin i-massage muna.
Patuloy-tuloy ko na nga siyang minamassage ng minamassage ng marahan na marahan lang naman na may kaunting dahan-dahan pa rin lang naman hanggang sa babalutin ko na uli siya dahil nilalamig na uli siya. Saka ko pinunas-punasan muli yung mukha niya at patuloy-tuloy muna tayo naglalakad ng naglalakad dito sa napakagandang view nga pala. Saka natin ipapakita muli yung ating alagang kayupan na ganito na yung naging itsura niya. Kaya alam nyo na kung anong susunod pa. Ituloy na nga tayo uling naglalakad ng naglalakad at tutungo na nga tayo sa pinakang kusina niya. Para doon na natin lubos na gawin yung ating gagawin ng pagkukusina na. Nandito na nga sila ay naging dalaw na at pinalundag ko muna siya. Saka ko tinanggal yung balot niya dahil hindi na siya nilalamig pala at hihiwa-hiwain ko na nga siya nang hihiwain na. Patuloy-tuloy ko nang tatanggalin yung pinakang laman loob niya, yung pinakang bituka niya, yung aking hinuhugot ng hinuhugot na. Ito naman yung isa, yung hinila ko na at patuloy-tuloy ko na tatanggalin yung laman loob niya. O kaya yung lahat ng tinai sa kanyang katawan yung aking hihila-hilahin na. Lubusan ko na ngang natanggal lahat siya. Ito yung masarap sa adobo nga pala. Kinuha ko na nga pala yung chopping board ko at yung mga paso pala yung aking gagamitin bilang sa pagluluto nga pala. Hinugas-hugasan ko muna siya para maging malinis na. Pinaikot ko muli siya at inilagay ko na yung lahat ng mga bato.
Pagpapaluto ng lubos sa kanya gawa ng sa sobrang init ng bato pag uminit na. Dali siya maluto. At isa pa, maaaring hindi siya dumikit.
Yung ating pagkain.
Hinugot ko na nga pala yung tanim nilang tanglad at tayo'y nagpaalam din pala. Ito rin pala yung sangkap nating gagamitin para maalis yung lansa. Pinipitpit ko nga ng pinipitpit na siya.
Ito naman talaga yung lubos na magpapaalis ng lansa. Itong tanglad na to. Sa bawat ng pagluluto ko ng manok, madalas ako maglagay ng tanglad. Ito yung mga sinaunang sangkap talaga ng mga unang panahon. Ito nga palang lulutuin natin na to ay sinaing na manok sa pinya. Sa bawat magluluto, may kanya-kanya tayo bersyon. Ito yung bersyon ni Mister Peps yung kanyang gagawin. Ito naman yung sangkap natin na gagamitin.
Pinaliguan ko muna siya ng pinaliguan. Ito nga palang tubig dito ay galing sa bukal. Ito'y napakalinaw at napakalinis talaga. Yung mga rekado naman yung aking pinalundag na at patuloy-tuloy na nga tayo sa hiwa ang walang humpay na. Hinihiwa ko na nga ng hinihiwa yung iba't ibang rekado na. Sili naman yung kasunod na at hihiwain ko sa hangin pala. Itong aking ginagawa, ito'y pwede nating hindi tingnan basta't kabisado lang natin yung ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Pero minsan tayo nasusugatan din naman. Di talaga natin yan maiwasan sa ating mga ginagawang simpleng-simple rin lang naman. Patuloy-tuloy ko na nga siyang inihiwa ng inihiwa ng inihiwa na hindi natin tinitingnan hanggang sa hindi tayo nagsasawa sa ating mga ginagawang simpleng-simple pa rin lang naman. Matatapos ko na ngang hiwain yung lahat ng rekado na. Pinya naman yung aking pinatayo ko muna at tatanggalin ko na yung mga dahon-dahon niya. Babalatan ko na nga siya ng babalatan at patuloy-tuloy ko na nga tatanggalin yung pinakambalat niya. Sa bawat ating ginagawa, mayroon tayong kanya-kanyang pamamaraan kung paano natin mapabilis o kaya mapadali yung ating mga ginagawang. Tinanggal ko na rin yung pinakang mata niya. Yun ang makatay sa kanya hanggang sa hinihiwa ko na siya ng hinihiwa nga pala. Natapos ko na nga palang hiwain yung isa. Yung isa naman yung aking hiwa-hiwain nga pala. Hinihiwa ko na nga siya ng hinihiwa na hindi tayo nagsasawa pa. Tinatanggal ko na rin ang tinatanggal yung pinakang balat niya. Yung ibang forma naman yung aking pagtatanggal ng balat pala yung aking ginagawang simpleng-simple lang naman pala. Hanggang sa nakita na nga kitang nanonood ka nga pala. Sana lubusan yung makita yung mga kasunod pa nitong mga video na simpleng-simple lang naman talaga. Yung iba't ibang rekado na aking didikdikin na siya para siya'y madurog ng madurog na o kaya mapinong-pino siya.
Ayan, pino na nga siya.
Nilagyan ko na nga pala ng iba't ibang uri ng pampalasa na. Ganon din yung mga rekadong iniwa-hiwa kanina at ito'y imemekos, mekos, mekos, mekos ko na. Patuloy-tuloy ko pa rin siyang hinahalo ng hinahalo ng hinahalo na. Saka kinuha ko naman yung mahiwaga akong palayok at nilalagyan ko na nga ng pinya. At ibang rekado pa, ganon din yung isa, nilalagay ko na rin yung pinya at yung iba't ibang rekado na. Isinasalpak ko na nga yung manok, ito'y medyo malaki pala, nahihirapan tayong sumalpak sa kanya.
Tuluyan ko na nga siyang pinersa ng pinersa hanggang sa mailagay ko na siya. Nilagyan ko na nga rin ng mga topping sa ibabaw na ito yung lubos na magpapalasa sa kanya. Ganon din yung pangunahing sangkap talaga niya. Ito nga yung pinya. Patuloy-tuloy ko rin nilalagyan yung isa pa. Saka umikot muna siya at nilagay ko na nga yung tanglad. Ito yung magkapaalis talaga ng lansa para sa kanya. Sa bawat pala pagluluto natin, may kanya-kanya naman tayong pamamaraan o kaya bersyon sa ating mga niluluto. Ganon din sa paglalagay ng mga seasoning, may kanya-kanya tayong inilalagay o kanya-kanya tayong brand o hiyang na lubos na magpapalasa sa kanila. Siya'y babalutin ko muna ng saging na bubot pa. Ganon din yung isa, ito'y magbibigay din ng aroma sa kanya yung dahon na yun. Saka ko siya'y itatali ng itatali na. Ganon din tong isa, ito'y itatali ko na para hindi siya makawala pala at tinakpan ko na nga siya.
Mister Peps.
Sinalo ko na nga yung hinagis ng aking kaibigan na iba't ibang materyales. Ito'y inangkat ko pa sa parting Kabikulan sa Rinconada pala at patuloy-tuloy ko na nga siyang inilalagay na. Naglagay din ako ng iba't ibang palamuti sa kanya para mas madingas siya.
Ilalim.
Itong aking paggagatungan nga pala ay double purpose siya. Mayroon sa ibabaw, mayroon din pang ilalim pala. Tuluyan ko na ngang inilagay din yung pang ibabaw. Patuloy-tuloy na nga ako sa pagpidang-pidang ng aking pangapanggatong pa. Kung tawagin nga pala sa Bicol to ang aking pinipidang-pidang, ito ay buri o kaya nipa. Natapos ko na nga siyang pidang-pidangin ng pidang-pidangin, ito'y ilalagay ko sa aking paglulutuan na. Tuluyan ko na ngang ipinaglalagay ng ipinaglalagay yung aking pinutol-putol ko kaninang buri para sa panggatong niya. Saka ko naman lalagyan ng iba't ibang mga panggatong pa. Tulad nga pala nito, ito yung mga dos por dos na ito yung mga hindi na natin ginagamit, magagamit na natin siya.
Ganda rito, maraming halagang tayo pang dito. Ito ba yung nasasakyan to? Baka sipahin tayo. <laughs>
Kinuha ko na nga yung bolang apoy at sinindihan ko na siya. At patuloy-tuloy na siya sa kanyang pagliyab ng pagliyab niya. Ang kagandahan lang dito sa ating paglulutuan, makikita mo naman yung kalawakan at yung view niya ay napakaganda. Patuloy-tuloy nga yung pagliyab ng pagliyab niya at nilalagyan ko ng iba't ibang panggatong pa. Siguro mga two to three hours nating lulutuin siya at matitiyak ni Mister Peps na sagad to the bones talaga yung lasa niya kasi magiging malambot na malambot siya. Matitiyak nga ni Mister Peps na one hundred percent maaari siyang kumalas sa buto niya. Malamang sa malamang pag napadaan dito yung kaluluwa mo, maaring matupok siya sa lakas ng apoy niya talaga. Patuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagliyab ng pagliyab na hindi tayo nagsasawa. May dumapo naman sa aking kamay, kulay green na gagamba pala.
Patuloy-tuloy natin siyang niluluto, nang niluluto. Siguro mga two to three hours, maluluto na siya.
Meron sa ilalim, meron sa ibabaw.
Dahil nga sa tagal nating niluluto to,
Habang niluluto natin, nag-antay tayo ng oras.
mag-joyride na lang muna tayo. Patuloy-tuloy ko na nga siyang pinatakbo ng pinatakbo ng marahan na marahan lang naman. Na may kaunting-kaunting kabilisan din lang din naman. Para maikot muna natin yung anumang kagandahan nitong ating pinaglulutuan, tayo'y magra-rides muna ng magra-rides na lang.
Nandito na si Richard Gomez sa si Lucy Torres. Dumating na.
Patuloy-tuloy yung pag-hiling natin yung ginagawa natin. Ayun, hindi pa rin siya luto.
Patuloy-tuloy ko na nga ng pinatakbo ng pinatakbo, kasama ko na nga yung aking kumpare para tingnan pa namin yung ibang laman nitong mga kayupan. Tulad nga nito'y marami silang mga alagang kayupan, may ahas at kung ano-ano pa, mayroon din mga manok na kakaiba. Ganon din yung kabayo at kambing, marami din pala.
<laughs> Tatlong oras na.
Ito'y nagtatlong oras na nga, ito'y aahunin na namin siya.
Mainit. Ayan. Para rin tayo mapasok. Ito yung medyo may kahirapan. Pero pang, may kasarapan pag naluto na. Ipinta na nga natin kung gaano na nga siya kaluto. Amoy pa lang. Ang bango na. Ayan, nagtututong-tutong na. Yung aroma niya, nanunuot talaga. Wala na tayong ibang gagawin dito. Titikman siya. Para dila na lang natin yung makakapagpatunay talaga kung gaano nga siya kasarap. Si Mister Peps muna. Uy! Kala mo, luto ng eksperto. Pero lamang lang ang tsamba ang ginawa ni Mister Peps dito. Another one. Ayun. Mas lumagkit tong isa. Yung sauce niya. Parang inasal na. Titikman na nga natin siya. Talagang lumagkit siya. Sa sobrang lambot niya, nagkalasan na. No? Titikman na natin. Sagad to the bones. Yung sarap niya. Titikman pa natin to. Ito naman yung medyo natuyo yung sarsa niya. Chicken feet.
Manamis-namis. Talagang yung pinya talaga. Kaya pag mga sinaing talaga sa palayok, para sa akin, masarap siya. Gawa ng nandun yung aroma niya. Kahit nga, ayan, kita niyo naman yung chicken feet. Talagang malambot na malambot siya. Hmm. Sa ganito na bones niya, yung lasa niya. Talaga! Isa talaga doon sa nagpalambot talaga doon sa manok na yon. Hanggang ngayon nga ang init pa. Itong mga bato na to, na nagmula pa sa Kabikulan. Sa bayan ng Bula, Itangon, Camarines Sur. Hindi mga sipsipin to dahil yung lasa nandito pa. Malinis naman to. Gawa ng ni-sterilize muna natin to bago natin nilagay doon. Para sa akin, itong aking ginawa, sariling version ng Mister Peps to. Pero yung mga ninuno natin, mga nagluluto talaga sa palayok. Shoutout sa atin lahat. Salamat, ingat! Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat.